Late na tayo nakapagbenta ngayong araw, hindi kasi nakisama ang panahon, maaga pa lang kasi umuulan na, kaya hindi agad tayo nakapunta sa pwesto para magbenta. Pero syempre, laban pa rin para hindi masayang yung ginawa nating malunggay pandesal.
Okay guys, good morning. So late na tayo nakapunta dito. Late na tayo nakapwesto kasi umuulan. So tingnan nyo guys, basa yung ano, basa yung semento. Kaya kailangan maglagay tayo ng tent kasi mababasa yung mga gamit natin. So si-set up natin to ngayon. Set up natin to. Okay? So tara, let's go.
Dito nga ay dali-dali na kami nag-set up ng tent para makapag-umpisa na tayo magluto. Hindi kasi pwede magluto tayo tapos umuulan, kailangan din natin ng masisilungan.
So eto guys, nakapag-set up na tayo. So tara, pwede na tayo magluto. Let's go.
Bilang may-ari ng negosyong ito, kailangan din natin alagaan ang ating sarili. Kasi once na magkasakit tayo, ay babagal ang progreso ng ating negosyo. Handa tayong lumaban sa pagbebenta kahit umuulan pa yan. Pero syempre, number one priority pa rin natin ang ating sarili. Tulad lang din yan ng bahay natin. Kapag mahina ang haligi, ay mabilis itong mawawasak at masisira. Kaya kailangan malakas tayo at malayo sa anumang sakit para tuloy-tuloy ang operasyon at pag-angat ng ating negosyo.
Okay guys, so medyo maliwanag na. Late na kasi tayo nakapunta dito eh, kaya ano, maaga-aga na rin. So tingnan nyo guys. Medyo marami pa pero marami na rin tayo na ibenta. So tingnan natin. Tingnan natin kung kaya natin mapaubos guys. Pang kaya naman siguro. Let's go!
Papalapit na naman ang tag-ulan, kaya hanggat tag-init pa ay sulitin na natin. Ang susunod natin na goal is makabili ng rolling store para kahit umuulan ay okay lang. Malayo-layo pa tayo doon, pero konti-konti na natin pinag-iipunan. Dahan-dahanin lang natin dahil sigurado ibibigay din yan sa atin ni Lord. Grind lang araw-araw at focus sa goal dahil lahat ng imposible ay pwede maging posible. Basta sipag at tiyaga lang, maabot din natin ang lahat ng ating pangarap.
Okay guys, so pakonti-konti natin napapaubos. Konti na lang. Konti na lang. Kaya pa to. Konti na lang, mauubos na to guys. Let's go.
Konti na lang, mauubos na yung benta natin malunggay pandesal. Hindi naging hadlang ang panahon para sa atin. Kahit late na tayo dumating sa pwesto, ang importante, mapaubos natin yung benta natin ngayong araw.
Guys, malapit nang maubos. So, eto na lang. Isang tray na lang guys. Yan, okay. So, at least, kahit late tayo, mapapaubos na natin. O, tingnan nyo. O, di ba? Ubos. <laughs> Konti na lang. Mag-aantay na lang siguro tayo. Last buyer na lang siguro.
At eto na nga, dumating na yung huling dalawang buyer natin. Thank you Lord, sold out na naman tayo ngayong araw.
Okay guys, so yun na yung ating last buyer. So, ubos na.
Okay. Let's go. Uwi on time na. Magliligpit na tayo. Ubos na guys.
So hanggang dito na lang ako guys. Huwag niyong kakalimutan mag-like and share. Kita-kits sa ating next video. Salamat!